Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Halika na, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers na ito po ay talaga namang patok na patok sa ating mga kalaki dyan, ano po. Talagang inaabangan naman po nila ating mga lucky numbers, lalo na po sa mga binibigay po natin sa mga followers natin na masusugid na galing po sa amin ni Lola Carmen. Si Lola Carmen po nagbibigay ng mga numero, ako po ang nagsusumada, kino-combine po natin yan. At ang maganda nito, may napapanalo po tayo. May legit po na nakakapanalo po tayo at may legit po na talaga namang nananalo. Sa mga hindi pa po nananalo dyan, lagi ko sinasabi, huwag po kayo mawala ng pag-asa. Hindi po kami mawawalan ng pag-asa na magbigay na magbigay na magbigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Kaya sana po, ngayon pong Ber months, isa ka po sa mapalad na manalo at sana makuha na natin ang milyon. Kaya eto na po, ang mga 6-digit lucky numbers na kumpleto po. Ngayon pong alas 11 ng umaga mga kalaki, mamimigay po tayo. Kaya eto na mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto, eto, eto na agad ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Nauna, eto na. Number 37, number 34, number 49, number 42, number 53, number 64, number 38, number 21, number 9, at number 23. Ayan mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. At syempre isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 44, number 26, number 38, number 19, number 27, number 33, number 22, at number 39. Ayan po mga kalaki, syempre, isunod na rin po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ito na agad-agad. Ang 7-digit lucky numbers abroad natin ay number 25, number 37, number 32, number 21, number 18, number 15, at number 10. O, di ba? At syempre po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 1 to 29, ito na rin agad-agad. Isunod na natin. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 mo ay, pwede rin dito ang 1 to 25 ah. Number 24, number 22, number 18, number 20, number 17, at number 4. Okay mga kalaki, at ito naman po, isunod na natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 5, number 8, number 9, number 1, number 1, at number 6. O, di ba mga kalaki? At syempre, ito naman po, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 17, number 19, number 26, number 28, at number 33. Ayun mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad at lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. O, di ba? At syempre bago po natin ibigay yan mga kalaki sa mga bago po nating followers dyan na nag-aabang po lagi sa atin, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong, tandaan nyo, Red Parunquin po sa Facebook, hanapin na merong 315,000 followers, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At meron pong 50,000 followers, kami rin po yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers. At kapag nakita ko kayo naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart, automatic po bibigyan agad kita ng lucky numbers na gusto mo. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin din po na meron pong 16,200 followers. At meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin din po na merong 417,000 followers. O di ba? Ang dami nating mga legit na account na talagang kung saan pwede kayong mag-follow. O, pwede kayong humingi ng lucky numbers, di ba? At syempre mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad pag in-upload natin yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Kung hihingi ka ng code, magpa-private consultation ka po, ito po ay walang pilitan sa may gusto lamang po sa mga interesado na sumali sa private consultation. Aba, nananalo na sila. Sana isa ka na rin sa mapanalo natin. Okay, mga kalaki, eto na po mga kalaki. Tandaan nyo, wala pong pilitan ito sa gusto po magpa-member at masubukan ng private consultation. Good for 3 months po ito. May membership fee. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa'yo sa loob ng 3 months na tatayaan mo. At syempre po, bago kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo ako, matatawagan nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, eto na po mga kalaki. Tandaan nyo ang lucky numbers natin 3 days po bago natin palitan, bago po natin bitawan. Eto na po ang mga 6-digit lucky numbers: 642, number 16, number 28, number 37, number 41, number 19, at number 15. Yan po yung 642. At ito naman po ang 645. Number 28, number 17, number 29, number 36, number 8, at number 12. Wow! At ito naman po ang 649. Number 40, number 14, number 25, number 26, number 38, at number 11. Ayan. At syempre, ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Now na. Number 15, number 28, number 36, number 43, number 51, at number 29. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang last, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na, now na. Naku po, ang laki ng price nito. Ito na po, number 17, number 23, number 36, number 48, number 52, at number 21. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 6-digit lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga kalaki na aalagaan nyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Halika na sa shoutout time. Ito na po, shoutout po tayo sa Pamilya Valenzuela po ng ano to, ng Tagaytay. Tagaytay, oh, sa Tagaytay. Wow, hello po sa mga tindera po ng mga taga sa Tagaytay dyan, ng mga pasalubong, Family Valenzuela. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre sa mga toda po ng tricycle driver po, dito po sa may Celesio Muñoz, Nueva Ecija. Uy, hello po sa University yan. Hello po sa mga toda ng tricycle dyan, sa mga driver dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood at hangad po namin, isa ka sa mapanalo namin. Nagpupunta po ako dyan, nagsushoot po ako ng vlog dyan. Sana po magkita-kita po tayo. Ingat po lagi at sana ngayong Ber months, Ber months, Ber months, manalo ka, manalo ka, manalo ka. So good luck po. Sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message at comment lang po ng comment. Pag napansin ko na, na shoutout na kita, nabigyan pa kita ng mga lucky numbers. Good luck!